uh, kaugnay ng kanilang uh, paglaban sa katiwalian dito po sa D P W H. Alamin nga natin, mga kapuso, nasa linya natin Secretary Vince Dizon, D P W H. Secretary, magandang umaga. Si Joel Zobel po ito. Live po kayo Super Radyo D Z B B.
Joel, good morning po. Uh, magandang umaga po.
Gandang umaga. Secretary, pwede niyo ba kaming bahagian po ng napag-usapan po ninyo? Sino-sino ba inyong nakapulong? Ah, yung mga dating uh, mga kalihim po ng D P W H?
Ah, opo, uh, unang-una po, no, uh, nagpapasalamat po ako sa ating mga dating D P W H Secretary, si Secretary Ping De Jesus, uh, nung panahon, siya po ay D P W H nung panahon ni President Cory Aquino, at uh, kay dating Secretary Babes Singson, siya naman po ay D P W H Secretary nung panahon ni President uh, Noynoy Aquino.
Mm-hmm.
Um, alam niyo po, napakaganda po nung mahabang usapan namin. Ito po ay una sa marami pang magiging uh, uh, usapan at uh, ano namin, no, palitan namin ng mga ideya. Kasi po, alam mo, um, uh, Joel, matagal-tagal na rin ako sa gobyerno, no? Uh, pero ngayon nga ako nakakita ng uh, agency na ganito kagulo.
Opo.
No? Uh, kaya na, nagpapasalamat ako sa mga dating sekretary natin kahit papano napaliwanagan ako sa maraming mga importanteng bagay.
Mm-hmm.
Um, unang-una po, no, um, nagpatulong ako sa kanila kasi ang problema ko ngayon sa D P W H, nag-iisa lang po ako ngayon dito eh, no? Uh, wala pa pong, hindi pa po nakakapasok yung ating uh, ilang mga trusted na kasamahan. Uh, pinoproseso pa po yung, ano, yung, uh, yung mga papeles nila at yung mga application nila. Kaya sabi ko po kay Secretary, lalo na kay Secretary Babes, dahil kahit pa paano, bago-bago pa lang siyang nawala, no? Uh, one administra- uh, two administrations pa lang, no? Um, sino ba ang pwede kong pagkatiwalaan? Sino ba ang tingin nila ng mga direktor, uh, mga mga regional director, bureau director na pwede kong pagkatiwalaan? At importante, importante po kasi sa akin ngayon eh. Dahil nga po, no, uh, nag-iimbestiga tayo, alam na natin na maraming kalokohan sa loob ng D P W H, pero naniniwala po talaga tayo, ako naniniwala ako talaga, na mas marami ang mabubuting tao dyan kaysa dun sa mga masasamang tao.
Mm-hmm.
Ang problema ko lang, hindi ko sila kilala. So, malaki po ang naitulong lalo na ni Secretary Babes Singson sa akin. No, uh, na-identify niya sa akin mga ilang mga importanteng mga tao na sabi niya, yan, pwede mong pagkatiwalaan yan. Um, marami, marami po po kami diniscuss tungkol po sa mga,
Mara- marami bang ano, nabanggit na mga pangalan po sa inyo o ilan lamang, Secretary?
hindi din ganun kadami, ano. Uh, kasi yung mga iba po kasi nag-retire na rin, ano, uh, Joel, no.
Mm. Mm-hmm.
Uh, uh, twelve years na rin kasing nawala si, ah, well, mo, mo, more than uh, almost ten years na rin kasing nawala si Secretary Babes sa D P W H, no. Um, pero ano, no, um, importante po at least meron akong alam na pagkakatiwalaan ko, lalo na sa mga issue ng budget, sa issue ng procurement, uh, sa issue ng monitoring, no, na, yan ang mga pinag-usapan po namin eh. No, yung uh, pagmo-monitor ng mga proyekto para masigurado na never na tayo magkakaroon ng ghost project.
Uh, kamukha nitong mga nakita natin ngayon.
Yung mga best practices ba, Secretary, na banggit din sa inyo? Kasi isa sa mga binabanggit ni Secretary Babes Singson, uh, nung aming mga kapanayam po dito, naglagay daw po siya ng cap bawat, uh, bawat proyekto para hindi daw i-overprice, no?
Meron po. Tama po.
At kung meron mang ano, kung meron mang magtotongpats diyan, eh very minimal lang po yung magiging tongpats.
Tama po yan.
Uh, yung yung ba i-adapt niyo na rin uh, diyan po sa inyong ano, sa inyong pamumuno sa D P W H?
Tama po yan. Oo. Opo. Joel, hindi ko lang masabi lahat ng pinag-usapan namin, no? Kasi marami dito, eh, kailangan gagawin ko quietly at bibiglain ko, no? Kasi, alam mo naman, no? Uh, maraming mga tatamaan dito sa mga gagawin natin sa mga susunod na linggo, no? Pero ang isang pwede kong sabihin, itong sa uh, costing, no?
Mm-hmm.
Uh, sabi nga ni Sec Babes, no? Ang problema dyan, yung costing, una, iba-iba, no? Uh, okay lang naman yung iba-iba kasi iba-iba naman talaga ang, oh, halimbawa, kapag island uh, province o island uh, L G U, iba yan kaysa dun sa mga nasa mainland na may madaling access sa sa mga supplies, madaling, siyempre, ano naman yan, no? Uh, ma- naiintindihan ko yon, no? Halimbawa, iba ang pagpapagawa ng uh, mga project sa Mindoro, kunyari, compared sa pagpapagawa sa sa Pampanga, no? Kasi ang Pampanga, maraming access yan sa logistics, mas mas mura dapat yung Pampanga kaysa sa Mindoro, hindi ba?
Yan, no? Opo, yung mga gravel and sand, yung mga ano dyan, aggregates, mura.
Naiintindihan ko naman yun. Yes, aggregates, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Oh, naiintindihan ko naman yon, no? Ah, pero, ang sabi ni Sec Babes, maraming, masyadong matataas yung estimate na yan. So, isa sa mga pwedeng gawin na ako, tingin ko, pwedeng pwede kong gawin agad-agad, kailangan ibababa natin yung mga cost estimate ng D P W H na ginagawang basihan ng, uh, ng pagbibid.
Mm.
Diba? Kasi kung kunyari, ang cost estimate ay overpriced, eh automatic overpriced na kagad ang iyong bid, di ba?
Tama.
Automatic na yon. So, malaking bagay yon, no, na pwedeng gawin agad-agad. Pero syempre, kailangan niyang pag-aralan ng mabuti, no? Ah, kailangan alam natin yung level ng pagbaba natin. Kasi ayaw mo namang mangyari dyan, eh, magiging substandard naman yung ano, no? Below market rate naman yung magiging estimate. Ang mangyari dyan, magiging substandard naman yung proyekto. So, kailangan talaga balansehin natin yan, no? So, ah, yan ang kailangan kong pag-aralan ngayon. Nagbigay sa akin ng mga uh, pangalan si Secretary Babes Singson na mga kakausapin natin in the next few days para alamin natin ano ba ang fair at reasonabling kostas ng mga components ng isang proyekto.
Mm-hmm. Okay. Uh, sige, hindi na, hindi na namin kayo kukunan ng uh, mga naging uh, pag-uusap po ninyo, Secretary, para hindi makompromiso naman yung mga plano po dyan.
<clears throat>
But uh, gusto ko rin malaman po sa inyo, kamusta na ho ba yung review ninyo doon sa D P W H budget?
Opo.
Sinasabi nyo nga nung inyo pong nakita, Eh talagang sobrang gulo. At uh, hindi nyo lubos maintindihan.
Opo.
Ano, ha? Uh, kaya lang na, naatasan kayo ni Presidente kasama si Secretary Pangandaman na busisiin po itong budget po ng D P W H, tanggalin po yung mga singit po dyan o kaya yung mga sinasabi nating parang sabi nga ni, uh, ni Senator Lacson eh, copy-pasted budget.
Tama po.
Parang pare-pareho, may one hundred, may one twenty, may one fifty, o, uh, lahat pareho eh.
Ah. <laughs> Opo.
Uh, sa iba't ibang mga lugar eh. Uh, ano na ba ang uh, pinaka uh, bagong development dyan sa larangang yan, Secretary, doon sa pagsilip nyo sa budget?
Ah, alam niyo po, na, ano, no, talagang nakakalula po itong budget na ito. Ano. Bibigyan ko po kayo ng example, ah, ah, Joel, no.
Sige po.
Ang flood control budget, flood control lang, ah, flood control budget ng nitong budget na ito ay two hundred sixty-eight billion.
Wow.
Yan po ay one-third na kaagad ng buong budget ng D P W H. One-third, Joel, ah. One-third. Okay. So, ang, ang nag-, nagtataka ako dito, okay, sige, kailangan naman talaga natin ng flood control, no doubt, no? Maraming mga area na binabaha. Pero dito sa mga nakita ko na mga ghost, na mga grabing pagka-substandard, tapos at the same time, Joel, tayong lahat, nakikita natin yung mga kalye natin, sira-sira.
Hmm.
Yung mga kalye natin, butas-butas. Eh sabi ko, is, ano, ano ba namang klaseng budget ito? Eh, di ba? Kaya po ano, no, um, sang-ayon po ako dun sa ano, no, dun sa dun sa panukala ni Sen-, ni Senate President Chiz Escudero na talagang i-slash itong flood control budget na ito. No, so ano po ito, no? Ito po ang gagawin natin at al-, alam niyo, tignan, tignan naman natin yung mga kalye natin na sira-sira.
Opo.
Di ba? Na, na kailangan ayusin, no?
Doon sa two seventy-five billion, Secretary, sa flood control budget ng D P W H, tingin nyo gaano kalaki ang mababawas po doon sa review na gagawin po ng uh, inyong tanggapan?
So hin-, hindi pa ho ako makapagbigay ng final amount, but what, eh, ang pwede kong sabihin sa inyo ngayon, napakalaki po ng ikakaltas natin dyan.
Yun. Mm-hmm, mm-hmm.
Hindi ko lang masasabi sa inyo ang amount right now, no?
Pero ba, ba, not sacrificing naman yung mga lugar talagang kailangan po ng flood control project.
Kasi hindi po. Hindi po. In fact, maganda naman po yung suggestion ng, ng House of Representatives. Napakaganda po nung opening statement ni Chair, uh, Nika Suansing ng Committee on Appropriations sa House.
Mm.
Nasabi niya, bakit hindi na lang natin lagyan ng siyensya itong, itong pag-allocate ng pondo para sa flood control? At yung priority natin dyan, yung mga tinatawag na red zone, yung mga pinaka-flood prone area, na meron namang basehan dahil meron po tayong mga tanyag na scientist sa U P na ito pong tinatawag nilang Project NOAH, na ano naman, no, na alam na nila eh kung ano ang mga area na talagang binabaha. So bakit hindi natin nalang i-focus muna doon habang inaayos natin itong budget ng D P W H?
Mm-hmm, mm-hmm.
Agree-agree po ako doon.
Alright, sige. Abangan namin yung mga development. Uh, Secretary, good luck. Uh, kami po ay kasama ninyo sa pagdarasal para ho, uh, para ho mapabuti ninyo ang trabaho po ninyo sa D P W H.
Salamat po, Kuya Joel. Thank you. <clears throat>
Maayos natin yung mga dapat ayusin po dyan. But in the meantime, Secretary, mag-ingat ka.
Salamat po.
Salamat sa oras mo.
Salamat po. God bless po.
Magandang umaga. God bless you too. Si Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways, yun po ang pinaka-salient na nakuha natin kay Secretary. Malaki ang tatapyasin po nila do sa two hundred seventy-five billion uh, peso na uh, pondo para ho sa flood control.